Ang sakit-sakit mo sa ulo. Ang aga-aga ko laging naghahanda ng baon mo para makapasok ka tapos ganyan ang gagawin mo.
Mano po, nanay?
O, nandiyan ka na pala. Umupo ka nga dyan, Totoy. Ito, papakita ko sa'yo to, ah. Kakatawag lang sa akin ni Foreman. Oh, shit! Kakatawag lang sa akin, saan ka galing? Hindi ka daw pumasok.
Nagkating ho ako.
Ha?
Maligalig ho kasi si Foreman.
Ano ka ba naman, Totoy? Iginagapang ka namin ng tatay mo para makaraos ka. Tapos ganyan ang gagawin mo, ha?
Eh, Matapang ho si Foreman, namamato ng pala.
Ano ka ba naman? Ang sakit-sakit mo sa ulo. Ang aga-aga ko laging naghahanda ng baon mo para makapasok ka tapos ganyan ang gagawin mo. Ha?
Ano ho, ang baon niyo naman sa akin, mamay, ano eh? Tuyo.
Ano bang plano mo sa sarili mo, Totoy?
Maging mason ho.
O, di ba? Nagpapakahirap ako maglabada. Ang tatay mo nagkakarpintero para maging magaling na mason ka, tapos ganyan ka? Kakatawag lang sa akin kanina, tinuturuan kayo mag-asinta, nawala ka na naman. Saan ka na naman nagpunta?
Kay ano ho, doon sa akin dyan.
Kay Bebang na naman.
Bebang.
Kay Bebang, yan lagi ang sinasabi sa akin ni Foreman. Pagkakain nyo daw sa tanghali, diretso ka kay Bebang.
Uutang ho ng sigarilyo.
Tapos ang kinakain mo daw lagi, yung putok ni Bebang.
Oh, masarap po yun.
Ang sabi ni Foreman, ayaw ka na daw niyang isama sa klase niya. Dahil sobra daw tigas ng ulo mo. Kanina, ipinaghanda kita ng assignment mo. Di ba pinagdadala kayo ng asarol at saka ng bareta, pero hindi mo dinala.
May gamit na naman daw ho dun eh, sabi ni Foreman.
Walang-wala ka sa amin ng tatay mo. Ako dati, napagdaanan ko din yan. Kaya nga lumaki yung braso ko. Pinagdaanan ko yan, naghukay ako. Nag-aral ako mag-asinta. Di ba? Oh, anong pinag-aralan nyo ngayon? Patingin ako. Anong laman ng bag na to? Ha?
Nandiyan po yung rodila, saka kutsara.
Oh, kulang-kulang na naman yung gamit mo.
O, mo, wala dito yung planong ginawa nyo. Tapos kulang yung gamit mo. Nasaan yung hulog dito?
Nako, nahiram po ni Foreman, di ko nakuha.
Lagot ka na naman sa tatay mo. Sinasabi ko sa'yo, makinig ka lagi. Ha? Isa pang sasabihan kita, Totoy. At saka yung uwi, anong oras na? Oh, alas 8 na. Uwi ba ng matinong mason yan, ha?
Ako yung nag-good time pa.
Ano nag good time, good time?
Napa-shot ho ako sa mga barkada ko.
Huwag kang bumarkada sa mga yon. Walang mararating sa buhay yon. Asikasuhin mo, ayusin mo, makinig ka kay Foreman.
Paano man kayo dumaan sa pagkabinata?
Eh, hindi talaga dahil dalaga ko, ano ka ba?
Pagkabata.
Dumaan ako sa pagkadalaga.
Pagkadalaga. Ay!
Ayusin mo. Ayusin mo ang buhay mo, Totoy. Ako nagsabi sa'yo, magkaroon ka ng magandang kinabukasan, anak. Iginagapang ka namin ng tatay mo, alam mo ba yun? Nagpapakahirap kami, pero ikaw, ayaw mong ayusin, makinig ka kay Foreman. Bukas, agahan mo pumasok. Ha? Kasi tumawag sa akin si Foreman, bukas daw may buhos kayo.
Matapang nga ako si Foreman.
Natural, kailangan maging matapang dahil sa katigasan ng ulo mo. Yun din yung sinabi ko sa kanya. Bukas may buhos kayo. 100 sako ng semento.
Ang dami naman oh.
Yun yung kailangan mo dahil hindi ka pumasok ngayon. Hahaluin mo yun bukas, ha?
Ang dami ho.
Ayusin mo. Tapos ang problema pa nito, may mga nawawala daw na tanso. Saan mo dinadala yung tanso na yun, ha?
Yun yung pinapasalubong ko sa inyo. Kinukuha ko kay Foreman. Ari ho, oh.
Yun ba yun?
Mm.
Yung ibinibili mo sa akin ng tinapay, yun yun.
Kaya ako nagkakating lagi sa trabaho.
Eh, anak naman, eh, sinasabihan lang naman kita. Para naman magkaroon ka ng magandang buhay. Ha? Makinig ka lang. Yung ano, marami ka ba nakuha ngayong tanso?
Kilo ho yun.
O, 5 kilo, magkano ang kilo nun?
420 ang isang kilo.
O, di ba? O, sige. Basta bukas, ayusin mo na, ha? Makinig kay Foreman dahil sa sunod na tumawag ulit sa kay si Foreman, isusumbong na kita sa tatay mo. Ha? Ayusin mo ang sarili mo, maghanda ka na doon at kakain na tayo. Sige na.
Sige po.
Itong batang to talaga, napakatigas ng ulo.